Mga ka-RSP, araw po ngayon ng Biyernes, alamin naman natin ang sitwasyon sa North Luzon Expressway o NLEX. At may live report si JM Pineda. JM?
Daniel, karamihan nga sa ating mga kababayan ay Biyernes umuuwi papunta sa kanilang mga probinsya o bahay, lalo na sa parte ng Bulacan. Kaya medyo expected na natin mamayang hapon ay bibigat ang daloy ng trapiko dito sa NLEX. Pero ngayong umaga sa ating pag-iikot, good news dahil maluwag man na maluwag pa rin ang ilang areas dito sa expressway. Dito nga sa kinatatayuan natin sa Balintawak Toll Plaza, tuloy-tuloy pa rin ang daloy ng trapiko. Nagkakaroon lang ng kaunting pag-ipon ng mga sasakyan sa mismong toll booth, pero mabilis din itong nawawala. Base naman sa kanilang live traffic situation video ng NLEX, makikita na maluwag din ang ilang parte ng NLEX ngayong umaga. Sa parte nga ng Mapulang Lupa sa Valenzuela, magkabilang linya ay nananatiling maluwag sa mga oras na ito. Ganyan din ang sitwasyon sa may Karuhatan Toll Plaza. Pero nagkakaroon lang ng kaunting pagbagal din sa may toll booth. Tuloy-tuloy din ang galaw ng mga sasakyan sa may Kawayan Interchange. Parehong linya ay maluwag na maluwag ang trapiko. Ang bahagi rin ng Bocaue Toll Plaza ay wala tayong nakikitang pagbigat ng trapiko ngayong umaga. Sa may bandang Pampanga naman, Daniel, ay partikular na sa may San Fernando, tuloy-tuloy din ang andar ng mga sasakyan pero may kaunting pagbagal lang sa may parte ng northbound dahil sa ilang mga malalaking truck na dumadaan dito. Ang kabilang linya naman ay light traffic pa rin ang situation. Daniel, lagi nating paalala sa ating mga motorista at pinapaalala rin ng NLEX na sana ay magkabit na sila ng RFID, partikular na dito sa mga toll booth, dahil mas mabilis ang daloy ng trapiko kung sakali mang may mga RFID sila at hindi na magbabayad ng cash. At syempre, paalala pa rin na mag-ingat sa kanilang pagbiyahe. Yan muna ang latest. Balik sa iyo, Daniel.
Maraming salamat, JM Pineda.